Ano ang mga signs na dapat ka nang magpakonsulta sa psychiatrist? Bago natin sagutin yan, alamin muna natin kung ano nga ba ang ginagawa ng isang psychiatrist. Ang psychiatrist ay doktor na nagsusuri at gumagamot sa tinatawag nating mental illness. Ang pinagkaiba ng psychiatrist sa psychologist ay sila ay medical doctors at maaari silang magreseta ng gamot. Ano nga ba ang mga signs na dapat ka nang magpakonsulta sa psychiatrist? Kapag wala ka ng gana kumain, hirap at paputol-putol ang iyong tulog, kapag nagiging emosyonal, umiiwas ka sa anumang social interactions at kawalang ganang mabuhay. Tandaan na mas mainam na lumapit sa mga propesyonal kaysa sa pagse-self-diagnose. Huwag nating kalimutang palaging may handang tumulong sa atin kapag may problema tayo sa ating kalusugan. Iyan man ay tungkol sa physical or mental health.